Hello mga tropa. So menu natin ngayon is may nakasalang yellow pin. Yellow pin na gata. So yung mga ingredients niya, no? May talong tayo sa kasitaw, lalagyan natin ng gulay. Yan o, sibuyas, ayan, bawang, saka ginger. Tapos meron tayo dito kamyas sa ating backyard. Maraming bunga yung kamyas. Ulam ni L J, fried chicken. Kasi allergy siya sa seafood. <laughs> Kawawa naman. Pero allergy din siya sa chicken, saka sa itlog. Kaso paminsan-minsan o madalas. Depende. Pag lang umatake. Then ano natin. So, super prito muna ang ating yellow pin bago natin siya gatan para mas buo-buo siya. Para mas madali. Siyempre pala yung ating gata. Yan, nasa rep. So, yun lang. Ano din, gawin nyo din din pag nagsawa na kayo sa mga ano, masarap naman ngayon. Kaso mahal ang isda din. Pero paminsan-minsan, yan. Baka lumipad na tayo sa manok at ma-high blood na tayo sa baboy, mga tropa. So, maambon-ambon na naman. Ingat ang lahat. Bye! Yan, tapos dito natin siya lulutuin sa baby banga ni L J. Sa banga na binigay ni Tita Aika. Kasama ni Tito Andy niya. <laughs> Yan, mga tropa. Diyan natin lulutuin ang ating ginataang yellow pin. So ayan mga tropa, after naman nating magluto kanina ng mano, lumabas tayo ng angkas, mga magto twelve na rin, biyahe muna tayo kahit saglit lang. Luto tayo ng ano, yan, pangalan nito, ginataang yellow pin. Maambon-ambon pa mga tropa. So ingat ang lahat mga tropa. So today is ano yan, Tuesday. Shoutout sa kapatid ko, belated happy birthday, Lay Orpinada, nag-birthday kahapon. Tapos tomorrow baka hindi tayo magbiyahe kasi anniversary ng ano, happy anib mga tropa kong ano, Tau Gamma, Tau Gamma Phi. Ayan, happy anib mga tropa. Ayan, may mga ano sila, National Motorcade sa iba't ibang parte ng bansa. So yun, happy anib sa lahat ng tropa ko, lalo na yung mga B M three chapter at Colegio de Santa Teresa de Avila chapter. Yan, mga tropa natin dyan. Biyahe muna tayo. So, angkas, tara na!